Ito yung pinainom ko sa isang kababayan natin na di na makatayo dulot ng mataas na diabetes. Manhid na ang katawan, sobrang minamanas na ang buong katawan at nawawala na ng pag-asa sa buhay. Salamat sa tunay na tagapaglikha, sa loob lang ng isang linggo ng pag-inom ng binabad na okra, nanumbalik ang kanyang lakas. Ito din yung pinayo ko sa kababayan natin na limang araw nang hindi makadumi at muntik pang maoperahan. Limang baso pa lang naiinom niya na ilabas niya na kaagad ang dumi sa kanyang katawan. May sixty-four years old din na limang taon nang di makapaglakad ng walang tungkod dahil sa rayuma. Matinding rayuma, halos di na maunat ang braso. Sa loob lang ng dalawang linggo, naging okay na ang kanyang paglakad. Kung may diabetes, mataas na blood pressure, rayuma, nako, napaka-basic lang yan sa okra. Sundin nyo lang ang nasa video, option nyo kung lalagyan nyo ng pipino. Pero mas maganda kung may pipino dahil ang pipino ay nalalabanan niya ang dehydration o kakulangan ng tubig sa ating katawan. Tamang-tama yan dahil sa init ng panahon ngayon. Kung sustansya ang pag-uusapan ay halos parehas lang ng sustansya ng okra ang sustansya ng pipino. Pag pinagsama nyo ang dalawang ito, mas doble ang kanilang bisa. Nasubukan na ito ng buntis nating kababayan na may diabetes, mataas na blood pressure at naging maayos ang level ng kanyang asukal sa dugo sa mabilis na panahon lamang. Ibabad lang ng anim hanggang dose oras sa kainumin. Maganda kung araw-araw kung gusto nyong mabilis guminhawa ang inyong pakiramdam. Pagkatiwalaan nyo ang kombinasyon kong ito, safe at pure organic. Basta ako nagkombinasyon ng herbal, garantisado at epektibo. At yan ay isang minutong dagdag kaalaman galing sa isang magsasaka.